Nahawak mo nga niya, oh.
Halos po lahat ay ganoon.
Puno ng piga, busing.
Oo, oo.
Kaya oh, wow! Oh, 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 grabe po. Oh, halos lahat po'y ganayon ang ating sasahog. Puno ng piga, pero grabe po. Oh, tataba. Liluto na po itong ating ginisang munggo. Na ang lahok po ay matatabang alimango. Wow.
Thank you po, ate.
Salamat ini sa pagluluto at
Nanay daw po sa tindahan na. Hindi ka naman po mother high blood, eh.
ay kaunti lang aking kinukuha.
Bi, bihira lang naman pati makatikim.
Tira na.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay Martes Santo at kami po ngayon, buong mag-anak, ay pupunta sa bayan at dadalaw po kami sa mahal na Poong Nazareno. Ayan po at bali si Bossing po ay nakahuli ng mga alimango. Ako po'y babawas at dadalhin ko po ito dun sa nagbabantay po at nag-aalaga sa mahal na Poong Nazareno. Ay! Aray ko. Wow, dami! Ito po'y kahit lang medyo maliliit, ito po'y matataba. Ah. Bibigyan ko rin po si Adjaw. Adjaw, ang alimango. Lahok mo sa gulay o kaya isigang mo.
Ay, tama. Tama-tama tawag si Nini, kini kay Daya.
<laughs> Matataba yan.
Oo nga.
Kahit lang medyo maliliit ay hawak maigi ha.
Salamat, ate.
Welcome.
Pa, ba, gusto nila ni Daya na ganito, hindi aking iluluto eh.
Uh,
Pero hindi na mo nakain ito. Kaya magka, paborito na yung ganito.
si Dayan. Ito po yung dadalahin natin doon sa nagbabantay po at nag-aalaga sa Poong Nazareno. Tapos ito naman po ay dadalhin ko sa Nakar at magluluto po ako doon ng munggo, pantanghalian po namin. At ito naman pong natira sa ibebenta po namin. Ayan po ang ating mahal na bunso. Wow! Nakaporma po! Iyan! Akala ko'y nakamaong.
Mahalawang po.
Ah, maluwang pa. Wow! Yun guys, bali on the way na po kami. Papunta na po tayo sa bayan. At bibisita nga po tayo sa Poong Nazareno. Ayan po si Teo. Ayan po ang mga kasama natin, si Kim, Nini. Tapos si Milot po ang nagda-drive.
Tapos, si Kuya Go, uh, si Bal, at saka po si Dudutski.
Hello.
Tapos si Teo po. Oh, nakatingin po sa labas. Libang na libang. Si Bossing naman po ay nakamotor. Siya po ay nauna na sa bayan at dadaan pa po siya ng palengke. At yun pong alimango ay ibebenta po niya. Ayan. At saka kaya po nagmotor si Bossing ay dahil kami po ay diretso mamaya sa Nakar. Doon po kami magtatanghalian. Ay si Drew po ay babalik sa bahay at siya daw po ay may online quiz. Ayan, bali, na dito na po kami at uh, ipagtatanong ko lang po kung saan po ang bahay. At uh, first time lang po namin pupunta dito eh, kaya hindi ko po alam na. Pwede pong magtanong, saan po yung ba bahay po na yung Marlene?
Pwede po, halika na po. Parang sa inyo ba dinayat?
Ayan po, yun.
Pasok po kayo, ba tayo po silang bumaba?
<laughs> Ay, ako lang po ang bumaba at ako'y magtatanong pa.
Pababa Halika po.
Ay, sige po, babababain ko po. Dito na po pala ang bahay. Okay lang po ako pinagbablog. <laughs> Hoy, dito na daw.
Sa Bulacan.
Ah.
Ano ba yun? Basta bubuksan namin yun, tapos nanonood kami sa'yo. Si Teo, happy belated happy birthday.
Ah.
Tingnan mo ha, alam na alam ko ang inyong mga ano.
Ay, na doon. <laughs> Ako po may...
Ninakawan pa si Bossing ng manok.
<laughs> Para po sa inyo, kaunting alimango.
Ay, thank you, thank you very much. Halika, pasok kayo.
Sige po, akin lang po, inaantay pa po sila.
Hinintay nga muna.
Ba't di mo kasama si Bossing?
Ay, nasa palengke pa po. Oh. <laughs> Susunod po yun dito.
Ah, kay pasok, pasok.
Ano pong pangalan ninyo, ate?
Marlene po.
Ah, ikaw po si Ate Marlene.
Ah, si,
Tapos ikaw po si...
Lilian from Bulacan. Pero taga dito.
Ah, ah.
ito ang um, pinsan.
Kahapon pa po sana kami pupunta. Ay, sobrang sakit po ng ulo ko kahapon.
Kami nakabasa. Dapat ay sana ay ano.
Mm.
Pasok kayo.
Ay, pwede na pala sila. Pasok daw kayo, Nini. Ay, hello po. Ah.
Ay, ng bata maganda. Ang magapo.
Ayan po si Teo. Tara, pasok tayo.
Diretso na kayo.
Tanggal lang tayo ng tsinelas. Tanggal ang tsinelas. Kami po itutuloy na po. Ito na po ang Poong Nazareno.
Poging-pogi naman ang ating.
Ang Poong Nazareno po ay ano, kayo po.
Ano, dito po sa amin.
Kayo po ang nagbabantayan na po. Ilang taon na po yung binabantayan po ninyo?
Atin yan, ikaw yung isa.
Ito hipag ko.
Ah.
More the, um, one hundred plus na yan. one hundred plus years na. Kasi from ano eh, sa wala pa, hindi pa kami tao, oh, sixty-one na.
Binata pa rin ng tatay ko.
Parang, ah, kanunununuan na po, hani.
Parang mga, anong panahon daw
Opo, matagal.
Parang mga kalula-lulahan na po, hani po.
ng Hapon? Panahon, panahon ng Hapon.
Ah.
Noon, dinala nila ng unti-unti yung kamay. Sa kwento ng lola namin, na yung kamay muna.
Opo.
Tapos oh, dahil bawal nga noon sa ano noon, sa mga gerilya yata, parang pinagtatapon nila ang mga santo.
Mm. Ayun po tuwing mahal na araw ay eh,
Mm-mm.
Pina, talagang siya, pinoprosesyon tsaka kami may pabasa taon-taon.
taon-taon po ito.
Taon-taon siya. May procession uli sa Miyerkules.
Nasa loob na ang ulo.
Ah, ay di bukas po. Ah, bukas nga baga.
Oo. Sa hapon.
Bukas po ng hapon.
Tapos Friday ay madaling araw.
Bukas may procession din.
Mm-hmm.
Saka sa Friday.
Opo.
Sa Friday, four A M.
Mm-hmm.
Ang ano nito.
Saan po ang libot nito?
Dito. Bukas ay ang libot nito mula sa simbahan paikot siya.
Si Ate Nels.
Mm-hmm.
Hapon naman siya. Siguro ay four ang misa.
Mm, hindi po siya dinadala po sa simbahan.
Dadalhin siya sa simbahan. Ginagaya ka ng bulaklak.
Ah, tapos po yung pagka hindi mahal na araw ay nandito po sa bahay po ninyo.
Oo, bukas. Nandito lang siya sa bahay.
Eh, ayan ang bahay niya.
Pag December naman, tuwing January, Quiapo, hinihiram siya sa simbahan at ipinoprosesyon din.
Ah, opo. Ah. Kahapon po pala ay may pabasa ano po ay hindi naman po kami nakapunta at ako sinaktan ng
Mm-mm. Kaya,
Hello, Teo!
ulo.
Bigyan happy
Kaya ngayon lang.
akala ko naman sabi, eh di, ngayon, dahil ngayon ko lang nangyari si ay, may nag-chat pala, eh,
birthday. Oh, birthday niya. Mag-birthday yan.
Ah,
hindi ko naman na, uh, ano, ano na ko na, inubuti na lang, nabasa.
Ayan, Bob, si Ate Nels, ang araw-araw mo pinapanood sa Bulacan.
<laughs>
Oo,
Wala si Bossing, mamaya pa si Bossing, hintayin mo. Yung asawa niyan.
Ah, ah,
Maghapon,
nanonood na yan.
<laughs> salamat po.
nanonood ako sa bahay.
Oo, nanonood.
Pero hindi kami na, ano ba sa napapanood, tuwan-tuwa siya yung pag namimiwas.
Tuwan-tuwa siya. Oo.
Alam mo, araw-araw.
Opo, ah. Ah.
Tapos, tuwan-tuwa siya dun sa balai mo, sa, sa papa niya. Di ba pinagsayaw ng birthday, naggala-gala pa.
Opo. Ah, <laughs> ah.
O, tinan mo ha. Kung hindi kami nanonood, hindi, nagko, hindi ko maikwento yun.
Opo. <laughs> Salamat po sa inyong panonood sa aming mga YouTube channel.
Natatawa eh, nagsasayawan.
Antayin lang natin yung kandila. At si Bossing po ay nasa palengke pa.
Ah.
At ang mahal na pong Nazareno po pala ay mahigit one hundred years na po.
one hundred plus na yan.
Hmm. Kami, para po kami pagalingin. Huwag na po sanang maulit ang aming pong pagkukumbulsyon.
Noon sino?
Mahal na po ang aming pamamahal.
Ay, galing. Nahawakan nga niya, oh.
Baka mabali, mama.
Ba, bawal, bawal bilhin yan. Una ng malaki.
Patingin sa kandila si Teo.
Mm-hmm.
Parang pati yung kandila gusto hawakan.
Siya, lalagay ko ng soft.
Sina Ate Marlene po ay naghanda pa po ng merienda. Salamat po. Ah. Oh, merienda na daw kayo.
Lagay ang soft drinks.
Ah, thank you po. Ah.
Oo.
Ay, salamat po. <laughs>
Welcome kayo. Kayo po, merienda po. Sige, kain niya.
Nandito na rin po si Bossing.
Doon naman ako hanap na hanap ko.
Ha?
Doon lang.
Doon ka nagpunta? Mm. Pasok ko, Bossing.
Pasok po.
Saan ka nagpunta, Bossing? Sa kabila. Butit na...
Napansin ko nga yun doon.
Ano, flying kiss kayo nga pa, flying kiss.
Ah.
Hello. Flying kiss. Flying kiss ka.
Mm. Picture taking muna po.
Ay, alam mo naman kung sino kumuha, di ba? Ika'y naglalakad doon.
Ah.
Alam na kung sino paikot-ikot. Okay?
Ay, nasaan po yung asawa mo?
Nasa Bulacan kami.
Na, hindi po nakasama.
Tuwang taon-taon lang. Taga dito naman kami kahit taon-taon.
Ano po pangalan na?
Jesus Ortia! Babs! Eto na si Bossing!
<laughs>
Medyo si Bossing na yan.
Tama na ko.
Pinapulot na na isang goal pa lang yan eh.
Magtandahan.
Ay, ano eh, oh, naglalakad na unti-unti.
Ulit na.
Makulit na po ito.
Bali, apat ang anak ninyo.
Tatlo lang po. Yan po yung ampon ko ah.
Ay, si alin dito? Hindi nga.
<laughs>
Ah, ay tama
Yan po yung anak ng teacher.
Anak po yan ng ni Ma'am Grace.
Abay, para naman kayo mag-ama.
<laughs> Ang tatay po na yan yung si paring Edgar, yung lagi
Ang anak.
Yung, po, yung nag, nagtatrabaho.
namin. Uh, tapos ay si Ma'am Grace, yun po ang nanay na yan.
Ah. Tapos sa inyo lang lumaki.
Tapos nung baby pa po iyan, ay di teacher po si Ma'am Grace. Ako po yung nag-alaga.
Ah, kaya sanay na han eh.
Pinakang yaya. Uh-huh. Ay sa amin na po lumaki, nasanay na sa amin.
Ah.
Kahit palayasin namin, ay ayaw na lang. <laughs>
Ayaw alis.
Naalis din na balik.
Nabalik lang.
Nabalik. Pag... <laughs>
Huwag kang aalis at maiging dumamak doon.
May palis din.
Abay, napapanood nga ulit natawa nga si Babs.
Oh, may palis din eh. Yung mga nakamotor.
Tuwan si Babs. Oh, sasabihin ba nito ba siya, uy, dumamak na naman si ano. <laughs> Ah, Ronald, nandito si ano, si Ate Nels T V. <laughs> Thank you, thank you sa inyong ano, kaibigan dumalaw sila. Salamat din sa inyo.
Kami pinagpapasalamat at kami po ay nakarating po dito at salamat din po sa inyong pamerienda.
Lagi. Ronald, kami ay isa sa viewers nila sa Bulacan.
Ah, si
Napapanood na.
Oo, napapanood namin sila.
si
Buti at nagkita kami ng personal. Paborito ng kuya yan. Si Bossing.
si Kuya Ronald po at saka si Ate Connie ay sila po yung mga solid subscribers na nasa Qatar.
Si Connie. Oo, oo, sa Qatar.
Ah, kamag-anak po pala nila.
Pinsang buo ko si Ronald.
Sige, smile po.
Ah, ganyan.
Teo! One, two, three, smile! Ba na, bye-bye.
Ay, si
Forward na lang sa akin.
One, two, three. One, one, two, three, smile.
Hehe.
Teo! Teo!
Hi!
Teo!
Hi! Hi daw, Teo.
Okay na.
Thank
Pwede magpa-picture tayo
Pwede mo na si Teo.
Ha?
doon na sa mga nakain at nahihiya.
Ah, sige po.
Picture mo.
<laughs>
Video pa, vlog pa.
Oo.
Oh, ba-vlog pa kayo. Video kayo, iba-vlog kayo.
Halika na.
Oo, nakain.
Oo. Sisend kay Kaka.
Nakain sila.
Teo! Papaganin mo yung buhok ni Teo.
Teo!
Teo!
Teo, hi!
Birthday ng bata.
Hi!
Birthday, birthday, Teo!
Happy birthday, Teo!
Belated!
Okay na po.
Teo!
Hello, hi!
Teo!
Natutuwa siya, oh.
Tuwa siya.
Thank you!
Tuwan-tuwa ako.
Salamat po.
Ito ka na, ha? Iwanan niyo na to!
Balik na lang kayo, balik ulit.
Bye-bye, Teo!
Sa Malaysia, nandito kayo sa
Bye-bye, Teo!
Bye-bye!
<laughs> Iwanan!
Tara na, let's go! Iwanan mo na to.
Bye-bye. Halika na dito.
Kailan niyo ipa-flash?
Bye-bye po.
Bye!
Pauwi na po
Bye-bye!
Bye!
kami.
Thank you!
Thank you!
Bye-bye.
Thank you, ate.
Salamat din po.
Thank you, Ate Nels!
Opo. Kami po'y pauwi na.
Salamat din po,
Salamat
Salamat
Bossing.
po.
po.
Ate Nels, thank you,
Yung bag mo na
Opo, salamat po.
ah. Thank you, thank you.
Kanino sa
Ronald, may pasalubong pa. Sa may pasalubong pa silang alimango from Bossing.
Thank you.
<laughs> Thank you, thank you.
Salamat po.
Salamat po.
Bye-bye po.
Kay Ate Lian. Yan ang sasakyan niya.
Bye-bye!
Bye!
Payungan mo si Teo at mainit. Salamat po. Kami balis na po.
Salamat din, Tene.
Ah.
Bossing, salamat.
Hawakan mo na dudot saglit, kunin ko lang yung susi.
Bye-bye po.
Bye!
Bye-bye.
Bye!
Bye-bye.
Si Drew po'y pauwi na.
Bye!
Flying kiss daw muna, baby ko.
Iwanan ka na dito, iwanan na.
Mwah! Dali. Ah, ayaw, nakatulala. <laughs> Bye.
Bye!
Tayo. Bye-bye po. Salamat po. Ayan, at bali kami naman po ngayon ay papunta na po sa Nakar, kanananay. Hello, mother.
Ah?
Ayan po, at kami po'y nandito na kanananay. Ako po'y magluluto ng kuwan.
Anong ano?
Ako'y magluluto ng munggo.
Wow.
Lalahukan ko ng alimango.
Ah, sarap.
Kami may dalang alimango.
Dito ini, tama-tama wala si Eric. Wala magluluto nga ng ulam.
Ay, nasa si Eric?
May pinuntahan.
Ah. At ito po yung ilalahok natin sa munggo. Wow, grabe kataba. Ah. Maitlog.
Halos pila tayo ganoon.
Puno ng biga, busing.
Oo, oo.
Tingnan, oh, wow. Oh, oh, grabe po. Puno po ng piga. Pakita ko nga. Oh, grabe po. Oh, halos lahat po yung ganayon ang ating sasahog. Puno ng piga. Ito po yung apat na alimango lang. Pero grabe po. Oh, tataba. Oh.
O ini ang malunggay, magluluto ka ba ng munggo?
Oh, munggo. Oh, ganda. Saan ka po kumuha ng dahon, tatay?
Diyan sa mga Tita Josie.
Aba, ay ganda ng dahon. Lalahok ko na pong lahat ito.
Abayo, tigo, pinakagulay na di.
Oh, ah. Ayan po, bali magluluto na nga ako ng ginisang munggo. Bali ito pong munggo ay napalambot na. Tapos po ay ito yung ilalahok po natin, matatabang alimango. Ayan po, bali magigisa na po tayo ng bawang at sibuyas. Ayan guys, bali na igisa na po natin ang bawang at sibuyas. At ilalagay na po natin itong mga alimango. Itong matatabang alimango. Oh, talaga naman pong... Ayan, lagyan po natin ng kaunting paminta. Lagyan na rin po natin ng asin. Kasabay na rin po natin itong ating munggo. Sasabay na rin po natin para lumalasa na po. Hindi na muna po natin hahaluin para yung mga alimango sa ilalim ay maluto po. Mas mabilis maluto. Gugutayin ko na po itong ano ah, malunggay. Ito po ilalaha, ilalagay ko pong lahat. Para hindi naman po masayang. Habang pinapakulo po natin yung ating sinaklang ay gugutayin na po natin ito.
Much, much, much later.
Lalagay po natin itong gulay na ampalaya.
Lalagay na rin po natin itong malunggay. Bali ito po ay nahugasan ko na. Ayan, lalagay na po natin lahat. Ayan guys, bali luto na po itong ating ginisang munggo. Na ang lahok po ay matatabang alimango. Wow! At ayan po si Kabeshi Janet, tsaka si Bobby.
Papakainin ko na po si Bobby.
Pakakainin na po si Bobby.
Salamat po sa pagluluto, ate. Unahin ko na itong mga bata.
Welcome. Ayan guys, bali ako po'y maghahain na rin. At ipinagbukod ko na muna po si na Milot. At si Teo po ay tulog, ay binabantayan po nila sa taas. Ayan, at ako po'y maghahain na ng ulam. Ayan po, at ako'y nakapaghain na. Nandito na rin po si Leia.
Hello po, ate.
Ah, si Nana.
Thank you po.
Ikaw, Dudot.
Pray na po tayo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Kain na po.
Kain na na.
Wow!
Nakain na si...
May napasikuan.
Kain na na!
Si White.
Naliligo.
Sino naliligo?
Ah.
Aba na ta. Tatay, doon ka po ah, sa bangko. Ah.
Sabi mo kay Lily, punta na rito.
Doon ka na, tatay. Ah.
Dito lang nakain.
Kakain na po. Doon ka, tatay, maupo ka na doon.
Yan, kukuha ko ng kanin.
Ah, ay, maraming kanin dito ah.
Ay, di na nga. Ano si White? Ako dito na lang ah.
Si nanay daw po ay kukuha lang sa tindahan.
Ako sa tindahan kakain.
Pati ka magbukod na lang, nanay, sa isang hawong.
Oo, mag, uh, magsabawang ka.
Oo nga po, nanay, para ikaw ay may ano, may sabawan.
Oo.
Ako na lang ako.
Nandito na rin po si White.
Ba't si Dudut ay hindi nakain, Dudut?
Sila po'y kadadating kahapon.
Dudut.
Pa nagda-diet po.
Hindi nakain.
Mamaya daw.
<laughs>
Oo, may timing.
O, manini ka ano?
Si Leia naman po'y kahit hindi nakain ng alimango ay...
Ako'y gulay.
Sa gulay po ako, sa sabaw.
Uh,
Ako'y kaunti lang. Ano
Corn.
kain na, White. Pwede ka naman ay ano.
Ah, salamat. Wala kang ulam, mami.
Thank you po, ate.
Salamat, ini, sa pagluluto at wala dito si Eric.
Sa paulam. Ah, wala po pala si Eric.
Wala. Kaya tama-tama tang ate ang nagluto.
Oo, na kay puro aligi.
<laughs> Aba, oo, mataba ah.
Kain na po, kuya.
Ako doon na sa tindahan.
Kailangan ay alalay sa high blood, <laughs> kuya.
Ah.
Puro aligi.
Si nanay daw po sa tindahan na. Hindi ka naman po mother high blood, eh.
Kaunti, kaya lang, kaunti lang aking kinukuha.
Bi, bihira lang naman pating makatikim.
Wala naman, wala ang lahat.
Kain na na po.
Pati po mga babies ay kumakain na. Kasi namilot po ay maya-maya.
Tulog daw si Teo, ay binabantayan nila at baka nakakita na makatulog sa
Ako na may napaya ng umangat.
Ayan po si Bunso at kadadating.
Wow! Ayoko na may kumain at may birthday sa office. Ay, doon ako kumain.
Ah, oo.
Nauna na siya kumain. Eh, pero pwede ka pa.
Oo. Ay, mamaya na lang.
Oo.
<laughs> Medyo busog pa.
<laughs> Busog na pala si Bunso.
Hmm, mamaya na lang.
Ayan po, nagising na si Teo at pinapakain po ni Milot. Kumain na kayo, Milot.
Mm, kami po sabay-sabay nila Bal at saka po ni Papa.
Mm. Eh, eh, sarap.
Sarap. Konting kanin lang naman po yun.
Sino ng oras taray?
Ah.
Kasabaw naman.
Alas tres na.
Kami po ni Nanay ay papunta ngayon sa bahay po ni na Tia Lynn. At nakakalungkot pong balita pero si Tia po ay pumanaw na. Tayo po ay mayroon uling butihing sponsor from Qatar. At yung anak po niyang nasa Kansas, U S A ay nagbigay din po. Bali, sila po ay nagpadala sa akin ay noon pang kami po ay nasa ospital. Hindi ko pa po nadala kay Tia dahil nakakonfine nga po noon si Teo. Ay kani, ngayon ko lang po nakuha. Kaya ngayon ko lang po madadala.
Umiyak ko.
Kami ay nakikiramay, Nini, sa pagkawala ni Tia. At merong nagpaabot uli ng tulong. Bali, ito'y ipinadala niya noong pang... Ay nagkataon naman na kami nasa ospital nga noon, kaya hindi ko agad nakuha. Ngayon ko lang nakuha. Ito ay four K from Qatar at saka Kansas, U S A. At tapos ay mm,
Ay, tinatanggap ko. Kaso ay sabi nila ay masama daw ang, oh,
masamang magpasala. Masama daw pong magpasalamat.
pag ganito ano. Pero ingat na lang sila.
Oh, yan naman ini ay i-savings mo. At kay Tala.
Itong magiging, sabi ko doon sa mga kapatid ko, yung magiging pera, wala kaming inaasahang ano, eh di syempre siya din namin nagagastos, ay yung matitira ka ko, ay isi-savings namin para sa pag-aaral ng aming bunso.
Oo.
Bunsong kapatid ko.
Oo.
Para kahit papaano, hindi, hindi agad-agad kami mag-alala kung saan kami kukuha ng panggastos niya.
Gawa na yun ang gusto ng nanay.
Sabi ko doon sa mga kapatid ko ay sana na may matupad namin kahit iyon laang, yung makapagtapos siya. Dahil iyon yung pangarap niya. Eh, gaya ngayon, ilang araw na kami hindi nakakapasok, nakakapagtrabaho ng, para sa, sa pamilya namin.
Ito yung picture nung kanya pong bunsong kapatid. Ito yung nung nag-graduate grade twelve.
No, ito yung grade twelve, ito yung grade ten niya.
Ah, grade ten. Ayan.
Tapos ito yung nakagraduate niya.
Mm-mm. Bale, ito po yung bunso ni Tia na siya po ngayon ay third year college na.
Yan.
At yun daw pong mga natatanggap nilang pera, yung pong masosobra ay ilalaan po nila para po sa pag-aaral po ng kanilang bunsong kapatid.
Bale, sa kalahati na lang.
Dahil yun po yung pangarap po ni Tia, ang makatapos po yung kanyang bunsong anak. Galing sa nanay niya.
Eh, ngayon ninyo ikukuwan.
Yan ay galing sa kay Ate Gigi.
Ngayon lang kayo magbabayad ng